Grabe, may mga ganito palang mga farm na kung saan nagpo-produce sila ng mga pagkain mula sa iba-ibang pinagkukunan at maaaring hindi pa nakikita ng ilan sa atin. Talagang kakaiba na masasabi natin na karamihan sa mga ito ay exotic food. Ano-ano nga ba ito? Kaya tara at sama-sama nating panoorin. Salamander farming. Bagaman may ibang lugar sa China na ipinagbabawal ang pagnenegosyo ng salamander, ay may iba pa ring nag-operate ng ganito. Meron silang sariling production. Pagkatapos na mangitlog ng mga salamander, ay dito iipunin na nila ito. Ang ilan ay ibinibenta at ang ilan naman ay sila ang nagpapalaki. Kapag napisa na at naging baby salamander na, ay pagsasamahin na nila ang magkakasinlaki. Meron ding iba-ibang klase ng pagkain na para sa mga baby. Yun nga lang, kung minsan ang ibang Chinese giant salamander ay matagal ma-harvest dahil inaabot din ng 3 to 5 years. May ibang species naman na mabilis din pagkaperahan. Kapag umabot na ng 5 to 10 kilo ay maibebenta na ito. Siyempre mga Chinese delicacy ang luto dito tulad ng mga ito. Mukha rin namang masarap ang luto nila. Seahorse farming. Sa China meron ding ilang malalaking mga farming process ng mga seahorse para gawing pagkain. Siyempre meron din naman dito sa atin sa Pilipinas at ito ay ginagawa pa ngang tuyo. Pero kung ikukumpara sa China ay maliliit lamang ang narito. Ngunit paano nga ba nila pinoproseso ito? Well, umpisahan nila sa breeding ng mga ito. At kapag nakapanganak na ang mga seahorse ay mag-uumpisa na ang tungkulin nila. Kung magbigay pa naman ng anak ang mga seahorse ay umaabot ng 2,000 babies sa isang anakan lamang. Hindi na nila ihinihiwalay ito sa mga adult dahil sa loob lang ng 6 to 12 months ay magiging adult na ito. Pinakakain nila ito ng giniling na hipon or isda ng sagana. Kaya kapag pwede na itong i-harvest, ay huhulihin na nila ito para pagkakitaan. Ginagawa din nila itong tuyo na kadalasang nakakain natin. Yun nga lang ay talagang may kamahalan ito dahil sa maniwala ka at sa hindi ay pumapatak lang naman ito ng $600 o 30 to 35,000 pesos kada kilo. Depende pa sa variety dahil masyadong maliliit din ito. Civet farming. Well, maaaring ito na yata ang isa sa kakaibang proseso na ginagawa ng tao dahil nagpo-produce sila ng mahal na kape mula sa mga civet o musang. Ito ay karaniwang ginagawa sa Indonesia, East Timor at dito sa Pilipinas.
Humuhuli sila ng mga musang sa kagubatan para alagaan at pagkakitaan. Meron silang mga kulungan na nakalaan para sa mga ito dahil hilig talaga ng mga musang ang kape ay ito ang pinapakain sa kanila. Well, paalala, bawal sa masiselan ang videong ito. Kapag dumumi na ang mga musang ay iipunin nila ito sa bawat bilao at dito ay may nakatoka para maglinis ng mga ito. Huhugasan ito ng ilang beses hanggang sa mawala na ang amoy nito at saka ibibilad sa init ng araw. Halos 2 araw din itong nakabilad bago nila hanguin. At kapag pwede na, ay ipoproseso na ito upang maging isang kape na may nakakaakit na aroma. Medyo tiba-tiba din ang may farm nito dahil nabibili ito ng mula $40 to $70. Kayo na bahala magkwenta sa peso kung magkano. Jellyfish farming. Hindi naman talaga ito farming na mula maliit pa ay inaalagaan na nila dahil malaya ang mga tao na manghuli ng mga jellyfish sa karagatan. May iba-ibang purpose ito tulad na lang ng for research at syempre para pagkain, especially sa India, Pakistan, Japan at Korea. Gamit ang malalaking bangka na pangisda ay banye-banyera din kung manghuli ang mga mangingisda. Malapit lang sa dagat ang kanilang factory para mabilis itong maproseso. Mano-mano nilang tinatanggal ang galamay sa katawan nito at magkahiwalay na ilalagay sa lagayan. Huhugasan din ng ayos hanggang sa matanggal na ang alam nilang kati ng jellyfish. Kung minsan nga ay binababad nila ito sa asin upang maiga ang tubig at mawala ang bakterya sa jellyfish. At kapag pwede na ibabalot na ito at maibebenta ng $5 to $15 per kilo. Pwedeng kinilaw at pwede ring lagyan ng sabaw dahil masarap din daw ito. Giant squid farming. Masasabing ito ay hindi naman talaga exotic food process dahil may mga squid farming din sa maraming bansa. Pero tanging sa Japan lang may mga giant squid process. Halos karaniwan din lang naman ang ginagawa at kung isipin ay talagang fresh ang proseso. Ang pagkahuli nila mula sa dagat ay maiipon ito sa kanilang lagayan. Kanya-kanya silang pwesto upang mabilis maproseso ang giant squid. Hindi lang yan dahil dumadaan sila sa malinis na paraan. At syempre lahat mapapakinabangan. Pumapatak lang naman sa $8 to $21 per kilo o halos 500 to 1,200 pesos. Syempre sino ba naman ang hindi mapapakain ng giant squid, eh talagang masarap ito. Eel farming. Ito ay kadalasan ding makikita ng marami at masasabing hindi rin ito karaniwan dahil marami din talaga ang gumagawa nito. Pero kung iyong mapapansin ay bibihira ang mga ganitong ibinebenta sa mga market dahil mahal din ang kilo nito. Kung iisipin ay talagang sariwa din ang proseso ng mga igat. Mula maliit pa lang ay aalagaan na rin nila ito. Sa maliit lang muna na kulungan ilalagay pero puno ng tubig. Walang gagawin ang mga igat kundi kumain lang maghapon magdamag hanggang maabot na nito ang tamang laki. At sa kanila ililipat sa mas maluwang na kulungan nila.
May ilang species ng igat na kapag umabot ng 7 months ay iha-harvest na nila para maibenta sa pamilihan. Naibebenta ito ng $40 to $80 o 2,500 to 4,000 pesos per kilo. Ngunit depende naman sa variety dahil may mura din naman. Siyempre masarap rin itong iulam lalo na kung grilled eel may sabaw at iba pa. Cricket farming. Mukhang matindi na rin ang natutunang mga pagkain ng mga tao dahil ang cricket farming ay ang isa sa na-develop ng mga negosyante na pwede rin kainin. Ayon pa sa kanila ay mataas raw ang protina nito kung ikukumpara sa ibang naunang video. Ngunit paano nga ba pinoproseso ito? Well, umpisahan nila sa mga tray na lalagyan ng lupa na may halong ibang ingredients. At dito ay ilalagay na nila ang mga cricket hanggang sa mag-umpisa ng mangitlog. Ang bawat isang tray ay million eggs ang nakalagay at sa loob lang ng 9 days ay mapipisa na ito kasama ng ilang adult na cricket. Mabilis din lang itong lumaki kaya mabilis lang din itong kikitaan. Hahanguin nila ang mga insekto at ito na ang umpisa ng gilingan. Ang iba pa nga ay ginagawang kape, snacks, at panghalo sa iba pang niluluto. Na ibebenta ang bawat produkto ng iba-ibang halaga depende sa klase nito. Sabi ng mga kumakain nito ay masarap din daw naman kung kakainin, lalo na sa parte ng Amerika. Talagang hindi pa natin alam ang iba pang uri ng pagkain na maaari rin palang pagkakitaan. Mabuti na lang at nakunan ito ng mga kamera kaya hindi na rin kakaiba para sa mga nakapanood. Yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, alin sa mga ito ang gusto mong tikman, kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na ito at pag-usapan na yan.